Hello, hello mga kainday! Welcome back sa aming Laboy serye dito sa Baler Aurora. Alas kwatro na nga ng hapon at hindi na mainit kaya napagpasyahan namin pumunta sa palengke ng Baler at para makabili ng aming lulutuin para sa aming hapunan. At lahat talaga kami mga day ay namalengke para na rin makapasyal at talagang walang iwanan. One for all or for one, kumbaga, charot! Ang daming tindang tuyo mga day. Sarap sanang bumili kaso lang motor lang ang aming sasakyan at wala kaming mapaglagyan. At ang mumura pa mga day. Ang linis na ng palengke nila dito, makikita mo talaga ang sahig nila ay hindi maputik-putik at hindi mabasa-basa kahit doon sa bilihan ng mga isda. At hindi nangangamoy bulok mga day. Normal lamang yung amoy malansa dahil nga sa mga isda, di tulad sa palengke na aking alam. Hay nako po, ay talagang isusumpa mo, charot. At hindi ko na sasabihin kung saan yon mga day. Baka ang inyong inday ay malagay sa alanganin, charot. Ang laki nitong isda mga day. Akala ko nga ito ay talapia, ay hindi pala. Ay sariwa ang mga isda at ang mumura pa. Ang dami-dami pagpipilian mga day. Ay kung pwede nga lang mga day, lahat ng klase ng isda ay bibilhin ko at nang matikman ko. Naalala ko nung umuwi ako ng Iloilo ay ganitong ganito din yung mga isda sa aming palengke. At doon talaga ako ay nagpakasawang kumain ng isda dahil mura nga lang din doon. At doon talaga ang bagsakan ng isda. At dinideliver sa city ng Iloilo. At naghanap na nga lang kami ng aming maiihaw na isda. At yun na nga ang mga day, ang yellowfin. Ay dalawang piraso ay nagkakahalaga lamang ng apat na raan. O di ba mura na kasi ang lalaki pa. Sariwa talaga yung mga isda dito mga day. At ayan na nga ay bumili na rin kami ng hipon at ulo ng salmon para gawin naming sinigang. At nagawa pa nga ng inyong inday na mag-selfie video. O diba? Charot lang. Para naman daw makita ang aking pagmumukha. At bumili na rin kami dito ng mga gulay-gulay at magluluto na rin ng pansit itong aming kasama para daw meron kaming merienda. At sa lahat pala ng mga gastos mga day, kami dyan ay share-share at dinidivide namin yan sa sampo. At para makatipid na rin sa mga gastusin mga day, ay yung dapat nyong gawin kapag kayo ay grupo. Para pantay-pantay ang laban mga day, ganun talaga, charot. Ganyan kami mga day, kapag grupo kami ang lalaboy, kailangan ay pantay-pantay, walang lamangan, charot. Dahil kami ay nakabili na ng ulam, bumili na rin kami ng dalawang kilong bigas. Naku mga day, ako lang ba yung umaaray ngayon sa presyo ng bigas? Akala ko yung bigas ay magbebente per kilo, yun pala yung pansit kanto ng magbebente. Ano nangyari sa ating bansa? Ay, ito nga pala day ay nganga. Magnganga na lang kaya tayo mga day, <laughs> charot. At saka kumain na lang tayo ng mani, char. Mga kainday, pasensya na kayo habang ako'y nagbo-voice over. Nakikisabay dito mga alaga ni J B na ibon at mga alaga ng manok ni Dodong. Pero okay lang naman yan, masarap naman pakinggan, di ba mga day? At ayan na nga, kami ay uuwi na, may kanya-kanyang bit-bit.
At ayan na nga mga day, sinilaw na ng mga dodong namin ang mga motor kasi nga mainit. Baka pag-upo namin ay masunog itong aming mga puwet. Charot lang. Isa pa sa napansin ko sa kanilang palengke mga day ay malinis talaga dito sa labas. Tingnan nyo naman at walang pakalat-kalat na basura. Buti na lang at hindi pa kami nakaalis dito mga day dahil nakalimutan namin bumili ng Efficascent Oil, di ba? Iba na talaga pag bumabata, kailangan na talaga natin ito mga day. At malapit na nga pala yung piyesta nila dito. At pagdating dito mga day, inilabas ko na at hugasan ko na sana itong isda. Yun pala ay nahihirapan akong maglinis kasi nga ang laki. Kaya itong hipo na lang at ulo ng salmon ang aking hinugasan. Ang aming kasamang lalaki na lang itong naghugas itong isdang aming iihawin. At ito naman si ating katabi ko ay hinuhugasan niya yung pusit na aming nabili dahil kami ay mag-iihaw din at yung iba ay gawin naming calamares. Tulungan talaga kami dito sa mga gawain mga day. Walang senyor-senyorita at senyor-senyorito dito dahil pare-parehas kayong laboy. Kapag gumamit ka pala dito sa kusina nila mga day, ay may bayad ito na three hundred, unlimited na. Magluto ka na magluto kahit anong gusto mo.
Ah, doon pwede daw gamitin yung
Kumpleto na rin yung gamit nila dito sa kusina mga day, mga kaldero, malalaking kawali at kutsilyo. Naku mga day, napagod na ako mag voice over. Kaya ito na, parinig ko na sa inyo kung ano yung aming pinag-uusapan.
Pang-ihaw.
Hindi ko alam maglinis.
<laughs> Hindi, tatanong na natin sa kanila mamaya.
Ako, ako nga rin eh.
Hay nako mga day, kailangan ko na naman talaga dito mag voice over dahil hindi sila nagsasalita. Charot naman. At ito nga ang mga the boys namin ay siyang nakatukang para mag-ihaw nitong yellow pin at yung pusit. Masarap nga daw ito dahil sariwa pa mga day. At ito na nga mga inday, luto na at nangangamoy gutom na nga talaga. At dito na nga mga day, sa kabila ay busy-busy rin itong ating mga ate nagluluto ng pansit. Ano, ano yung hawak mo, Dong? <laughs> Hadong!
Mapalini.
Wow, sarap!
Sigang.
Sinigang! O, tingnan mo muna yung dinadaanan, Dong, ha? Baka wala tayong makain. Oh. Yeah, sarap. Oh, sinigang, hipon, tsaka ulo ng salmon, ang pansit.
Yung at ano natin, ito. Yung ito.
Oh.
Pati,
Sarap.
Ito yung blue.
Oh.
Hmm, magkakain pa, di ba?
At nilantakan na nga ng inday nyo ang pansit.
Sarap!
Alam nyo naman favorite ko ang pansit, mga day. At ang sarap ng pagkakaluto nito ni Ate Erilyn ng pansit, lalo-lalo pag mainit pa.
Abangan niyo yung background, oh. Tapos kumakain ng pansit.
Ang sarap kumain dito, lalo-lalo pag ganito ang view. Ayan na nga day, magpapasubo-subo pa yung inday nyo. Kaarte-arte, charot. <laughs> At pagkatapos nga namin itong kumain ng pansit, ay napagpasyahan namin na pumunta na sa tabing dagat. At ayan na nga ang iyong inday, feel na feel ang pagiging bakasyonista, may pa-walking-walking pa.
Ang lalaki nga ng alon dito mga day at perfect talaga para sa surfing. Sulit talaga ang pagod namin sa biyahe mga day. Ang linaw ng tubig at ang ganda pa ng view. Ay, hindi ko akalain na ako'y nandirito na mga day. At hindi na nga muna kami naligo. Maglalakad-lakad muna kami dito at magpapahangin-hangin lang dahil pagod pa nga ang aming mga katawang lupa. Charot! Naku, tama nga si Dodong. Talagang magsisisi ako kung hindi ako sumama dito mga day. Ang laging sinasabi ni Dodong sa akin mga day, hanggat bata pa at kaya pa naming lumaboy ay lalaboy kami ng lalaboy. Kaya sige lang Dong, kahit saan mo gustong pumunta, isasamahan kita. Charot! At sayang nga lang mga day dahil hindi ko nadala ang aking two-piece. Charot lang. Napaka-supportive talaga nitong aking Dodong. Ay ako'y kinuhanan habang naglalakad-lakad para daw ako'y may may i-upload sa aking reels. O diba? Oo mga day, ang inyong inday ay nahuhumali ngayon sa kaka-reels. At bukas nga pala mga day, bago kami umuwi ay pupunta muna kami sa sikat na falls dito, Mother Falls, at saka sa Balete Tree. At ito na nga mga day, alas onse na ng gabi, ang tokens na kami. Dito kami pumisto ni Dodong sa baba, malapit sa C R, dahil ang inyong inday ay palaihi. Sana pala nagbaon ako ng diaper. Charot lang, joke lang yun mga day. Ayan lamang, good night, mamwa, laban peace.